Number 557.
Ayan, ano ba ang laman niyan?
Ito po ay panukala na gawing krimen ang isang, kung tawagan ay extraordinary rendition, na ang isang Pilipino ay itatransfer o dadalhin sa isang bansa, isang foreign country na walang consent o pahintulot ng alinmang hukuman sa Pilipinas.
Okay.
Parang yung nangyari po kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Hindi nila siya sa dahig kahit wala namang pahintulot o hindi naman ipinagpaalam sa hukuman ng Pilipinas.
Ah, oh. Okay.
Gagawin itong isang krimen. Pagka ginawa at ikaw ay napatunayan nagkasala, maaari kang makulong na mula 6 hanggang 20 taon.
Wala pa ba tayong batas tungkol dyan?
Eh, wala pa kasi nga nadala si first time eh.
Ah, ganun ba?
Oo.
Wala ba ng batas sana nagbabawal sa ganun? Sabi
Hindi, meron tayong batas pero hindi direktang ganyan ang sinasabi.
ah, kaya pala.
Halimbawa, talaga bang merong ano siyang hinihain na ganyan?
Oo.
Meron po.
May ito po, ito po,
Eh
Opo.
nakikita.
kasi,
Opo. Oho.
kung titingnan mo, merong Republic Act 9851.
Opo.
Ang sinasabi, yan ay is about international crime.
Yeah.
Mga genocide and other high crime, sabi niya.
Opo.
Lahat ng mapapatunayan na nagkasala ng krimen na binabanggit sa batas na ito ay uusigin dito sa ating bansa.
Mm.
Ang jurisdiction dito.
Oho.
Dito.
So hindi mo na kailangan yun.
Okay.
Sapagkat magkakasala ka rin sa batas na yun eh. Hindi lang tinupad eh. Kaya nga tama naman yung ginawa nila na nagsimula sila sa investigasyon. Hindi ko naman alam kung tatapusin ba yun o hindi. Yun ang problema ng mga komisyon nag-iimbestiga eh.
Ah. Oho.
Mag-iimbestiga ka. Pagkatapos eh, bigla na lamang iaatras o bigla na lamang mawawala. Hindi naman nagpapaliwanag kung ano nangyari eh.
Oo. Ayun na nga.
Sa Kamara ganun din.
Walang... Oho.
Kung minsan magtatanong ka, o bakit tayo to? Sir, magtanong na lang po kayo sa taas. Puro ganun eh. Hindi nga, wala <laughs> ba kayong palililiwanag? O eh, baka naman sa Senado, boss, tama na yung dalawang ano, tama na yung dalawang hearing.
Oo.
Pwede ba yun? Ako ang record ko, ang hiniring ko sa Congress, Deputy Speaker yun, tinapos ko yun.
Oho.
Kahit na sino pang makialam, kahit speaker pa makikialam, hindi ka makikialam, tatapusin ko yan.
Oo.
Dapat ganun.
Oo.
Para yung tao maniwala, ganito ang pamamaraan.
Opo. Taka, may rekomendasyon.
Hindi ko kinikriticize yung ano yung bill na yon.
Opo. Mm.
Bakit hindi ko pa nakita yon?
Pero sinong mabe-benefit nung batas na yon? Mawalang galang na kanino man.
Oo.
Nangyari kay PRRD lang yun eh.
Aha.
Ilang daan taon bago maulit yun. Ang kung kailangan mag-ano ka ng batas, yung lahat mabe-benefit, yung mas maraming mabe-benefit. Ang tinutukoy dito, yung tungkol sa ginawa kay Pangulong Duterte.
Yes. Aha.
Uulitin pa kaya yun?
Ah, mukhang
Kung uhulihin si Senador Bato, doon lang uulitin. Pero hindi pa naman batas yan eh.
Oo.
9851, okay na yun eh. Di ba? Di ba?
Oo nga po, 9, ay, tama.
O ilang tao ba ang mabe-benefit sa batas? Palagay mo, o sige, nang talo-talo kami, ginugol namin ng 3 taon.
mm.
Naisa batas ito.
Oo.
Ano pangalan? FRRD.
PRRD Act.
Oh, eh sino ang uusigin pa maliban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte?
Opo. Oo. Meron pa kayang mangyaring kagaya niya, no?
Na hindi pagpapaalam sa
Oo.
Oh, wala na
korte.
Oo.
siguro.
Mm.
Ah.
O sino nga ang sino makikinabang sa batas na yan?
Oo.
Di ba, hindi ba ang batas national?
Mm.
Opo.
Dapat maraming makinabang. Eh kung
Aha.
Kung isa lang.
wala naman.
<laughs>
Meron pa, eh, tinatanong ko, meron pa ba?
Mhm.
Oo.
Baka wala na eh.
Eh baka naman daw.
Wala nang jurisdiction ng ICC.
Oo.
Mhm.
Magkukusa, magano ba yan? Magyayabang ba yan na mag-i-issue pa ng warrant of arrest?
Mhm.
Oo nga, no.
Ito sa ano, ba, para sa kabatiran ng ating mga kababayan. Kasi ito magiging laman ng ating Vox Populi.
Ah, yan ba?
Opo, para lang ho magkaroon ng kabatiran ng ating mga kababayan, ano ba itong pinag-uusapan namin? Naihain daw po kasi sa Senado ang tuluyan na pong ipagbawal at gawing krimen ang extraordinary rendition. Ito daw po yung persahang pagpapatapon sa ibang bansa sa isang opisyal o mamamayan ng Pilipinas na inaakusahan sa ibang bansa gaya ng nangyari sa dating Pangulong Rodrigo Duterte nang hindi dumaan sa legal na proseso ng bansa. Ito daw po yung Senate Bill 552 o tinawag po nilang Duterte Bill. Inihain po ito Senadora Imee Marcos. Papatawan po ng mabigat na parusa ang sinumang sangkot sa ganitong mga hakbang. Iginiit po na labag sa saligang batas ang ginawa ng isang opisyal o ng mga opisyal ng gobyerno nang ipatapon po sa International Criminal Court ang dating Pangulong Digong dahil sa umano'y mga kaso ng extrajudicial killings, gayong wala naman siyang kinakaharap na kaso dito sa Pilipinas. Ayan. Umapila naman ang senadora sa Office of the Ombudsman na aksyonan ang mga nakapending na kaso na may kinalaman po sa pagkapatalsik sa dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang sa ngayon daw pala, ano ha, si Marcos po nasa kasalukuyan po nasa The Hague kasama si VP Inday Sara Duterte. Ayon po sa pangalawang Pangulo, hiniling na ng kanyang ama sa ICC sa pamamagitan po ng kanyang abogado na payagang makapasok si Marcos sa ICC premises. Ayon. Well, basically, Sel, yun po ang...
Sana payagan siya. Bakit kamo?
Opo.
Kasi ako hindi ako pinayagan eh.
Ayun, oo.
Mm, tama, oo.
Oho.
Para makapasok din ako, di ba?
Ayun, oh, kung meron ng nauna, di pagka sumulat pala, pwede.
Hindi, pero yun muna ang PRRD Act.
Oo. So yun daw ho pala, Sen, ang nilalaman.
Sabi ko nga sa inyo, meron na tayong Republic Act 9851 na ang isang tao, ang isang residente natin dito sa ating bansa, Pilipino, hindi mo naman siya basta-basta mauusig o mapoprosecute o kaya i-detain eh, nang hindi mo sinasang-alang-alang yung ating batas dito sa ating bansa.
Opo. Opo. Opo.
Yun namang Rome Statute na yan ang kumakatawan sa ICC, ang kanyang pinakasentro naman ay yung tinatawag na principle ng complementarity.
Ah, okay.
Ibig sabihin, inuuna muna yung karapatan ng isang national o estado na siya muna ang gumawa ng panguusig sa nakalabag ng ganitong klaseng krimen bago sila.
Opo. Opo. Mhm.
Lalong-lalo na kung yung local domestic court ay willing and able na gumawa ng bagay na yan.
Opo.
Wala naman nagsabi na ang ating bansa, yung mga korte natin, mga korte, mga prosecution service, di ba na sila nagsabi, kami po'y walang kahandaan, kami po'y walang kakayahan. Ayaw po namin gumanap ng tungkulin namin na mangusig po ng krimen na binabanggit po ng batas na ito. Wala naman nagsabi ganun eh.
Wala pong ganun, Sen.
Ang katotohanan ng bansa natin ay open, bukas, umiiral, nagpa-function lahat.
Opo. Mm. Opo.
Eh bakit po dinala ron si Pangulong Duterte?
Aha.
Ako, meron din akong resolusyon, dalawa eh.
Opo. Oo.
Eh siguro sa Lunes kasi
Ah, sasabihin niyo pa lang po.
pininalize ko pa lang eh.
Opo, oo.
Kasi yan, yung act na yan, okay lang kung meron pang susunod sa loob ng 100 taon, <laughs> na meron pang uhuliin, eh yun ang makikinabang dito sa batas na to.
<laughs> Kung sino man, oo. Kung sino man yan.
Pero ako, yung aking ano, yung dalawang resolusyon ko, magpinsang buo.
Okay.
Ang sabi ko dun sa isa, ideklara natin na yung detention at prosecution ni Pangulong Duterte ay illegal.
Aha. Opo, opo.
Eh, so yun ang title nun.
Oho.
Ideklara natin na yung pagdidetine, panguusig ng International Criminal Court sa dating Pangulong Rodrigo Duterte ay illegal and unconstitutional.
Unconstitutional.
Aha.
Yun ang una.
Opo.
At
Sa talagang resolution nito, Sen, no? Resolution, hindi po ito panukalang batas, oh. Resolution po ito.
Resolution.
Opo, yan.
Resolution.
Opo.
Oo.
Mhm.
Kasi nga may batas na eh.
Ayan, opo.
9851 eh. Bakit ba makikipagtalo pa ako ron?
Mhm.
Nandun na yan.
<laughs> Oh, yun na nga po.
Oo.
Pangalawa, yung pisang buo niyan. <laughs> Oo.
Yung kapinsang buo niya, Ay sense ng Senado na payagan ng makabalik ang Pangulong Duterte.
Ah, opo.
At inisa-isa ko rin ang mga katwiran kung bakit dapat siyang payagang umuwi na.
Opo. Oo.
Hindi yung house arrest, hindi, pauwiin mo siya dito sa ating bansa.
Aha.
So pinadideklara ko na, para lang malaman ng ano, eh, ibig ko sabihin, mapagtalunan bakit ko ginawa yun.
Opo.
Sa Lunes, siguradong maipapile yun.
Kung ito po'y maipile at well, aktuhan na, ano ang pwedeng maging akto ng Senado sa isang resolusyon gaya ng ihahain nyo, sir?
Kaya gusto kong pag-usapan, kaya gusto kong pagtulungan ng Senado, na yung sense ng Senado, eh, kung tutulungan nila, kung gusto kong mangyari, sa panig namin, gusto naming madeklara.
Opo. Opo,
Ako, sa panig ko, gusto kong madeklara na illegal, unconstitutional ang pagkakadakip, pagkakadetine, at paring pang-usig pa sa dating Pangulong Duterte.
Oo.
O, di pagtalunan namin, di pakinggan niyo ako.
Ah. Oo.
Resolusyon ko ito eh.
Mhm.
O, kahit kanino mang komite, dumapo yun. O, eh,